Guys, ah itong nasa harap nyo, aircon po ito, hindi putik ah. Aircon na may kasamang putik. Ano? Bali guys, dahil gilid po ito ng kalsada at barbershop po ito, um, two months pa lang mahigit, ganito na ang itsura niya guys. Yan oh. Pero huwag ka guys, kaya pala ganito na ang dumi, kasi kahit gabi, ginagamit pa ng may-ari. So, yung two months mo, dahil ah, kahit gabi ginagamit siya hanggang magdamag, so, lumalabas siya na four months. Mm, ah, andito yung may-ari. Yan, si Dong Rodel Luna. Yan, taga Bohol yan ha. Taga Garcia Hernandez. Tama ba? Guindulman. Ah, Guindulman. Sorry, sorry. Garcia Hernandez tuloy. Guindulman. Yan. Kalimutan ko kaagad ha. Yan guys, talagang ano, ah, hindi mo talaga maiwasan. Ah, ganito ang dumi. Pero dahil nandito tayo, minisage kaagad tayo na linisin na. Kasi nga, ah, malamig siya. Oh, malamig yung buga. Kaya lang, hindi naabot, no? Diyan sa ano, hindi naabot. Hindi na sasaabot doon. Kaya ngayon, nandito tayo para linisin natin to. Para mamamaya maya, ang hangin ng aircon is aabot na doon sa pintuan para yung kurtina doon gumagalaw-galaw. So, after ng cleaning nito, panigurado lalamig na ulit to kasi yung mga putik na yan, matatanggal na yan. So, ngayon, dadaldal muna tayo habang nagtitesting tayo. Di ba nag-yelo to Dong Del pagkatagalan, no? Oh, mapupuno to ng yelo guys, simula dito sa ah, mababa hanggang sa taas. Ah, napupuno siya ng yelo kasi nga ah, ang compressor pump ng pump din, ito kasi barado na siya. So katagalan, yung hangin na higop niya at ibubuga niya, mahihirapan na. Kaya nagkukus ng yelo yung pinaka-evaporator niya. Ang trabaho po kasi ng blower natin is ibubuga yung lamig na meron dito sa tubo na to. So, once na umaandar ng umaandar ang compressor, then hindi makapag-produce ng maayos ng buga ang hangin, ah, napupundo, nagiging yelo siya. Kaya hanggang sa magbi-build up dito, hanggang mapupuno to, so wala nang lalabas na hangin dito. So, pagka ganyan ang mangyayari guys, kailangan ng serbisyo ni Doc Tubay niyan. Kailangan ng serbisyo ni Dudes Tubay. Kaya nandito tayo ngayon. Guys, si Dudes, so andito ngayon, maglilinis na sa Phase one, Bagong Silang, Caloocan City. And I thank you!